Okay mga katongs, at ayan, gi-spray nga po kami ni Bato. Gamit natin yung bagong gamot na para sa white fly. Ayan po yung Sepina. Ayan o. Grabe mga katongs, maganda yung spray natin na pang white fly. Ayan o, ang daming patay dito sa tubig.
Welcome sa TONGS T V. Mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Hello, magandang araw mga katongs T V. Ayan. Kagabi nga po, ayan, basang-basa kami ng ulan. Tapos, ayan, naiwidaan mo namin yung sitaw kagabi sa bahay. So, babalikan namin yung bayad ngayon doon sa palengke na. Wala kasi siya sa, wala siya sa bahay kagabi eh. So, ayan, papunta na rin kami ng Tumana at mag-spray din kami ni Bato. Noong oras na. Let's go. Ba't wala na rin namin? May damit ka ba ron? Ha? Ayan, nandito na tayo sa Tumana mga katongs. Itsura na <laughs> kubo. Gabi na kasi kami nangyari magtinor. Ayan, kasama namin nagtinor sila Carlos, si Esong at si Ate Tess. Tapos bigla rin kaming umalis nun at hindi na nakabalik. Si Wally lang ang natulog ditong mag-isa. Dalawa, <laughs> dalawa kanin, kaya ulam. Hindi pala kumain kagabi. May dala pa kaming, may bumili pa kaming ulam. Ah, nata ba? Ting, i-spray kami ni Bato. Yun oh.
Di mamaya si Bato naman maiwan, ano wale? Ha? Wale? Mamaya si Bato na lang mag-isa uli, ano? Ay si Bato naman mag-isa. Tara. Babalik sana kami kagabi. Napakalakas ng ulan doon. Tu Lumakas di ba yung ulan dito ng gabi? Ha? Solve yung mga tanim natin yan. Kami yung kanin, hindi na bawasan, hindi ka kumain, ano? Hmm. Yun o, lechon. Kunin mo yung paksiw. Sayang yun. Ayan na. Mamaya natin ulam ta. Ano yung inulam ni Greg?
Oh.
Ha?
Yan.
Ilan ba ano kahapon? Hmm. Hmm. Teng! Teng! Kaya na! No. Eh, nabalik ka na ba? Yan, tanggalin niyo muna yung electric. Okay mga katong, sa tayan. Gi-spray nga po kami ni Bato. Gamit natin yung bagong gamot na para sa white flies. Ayan po yung Sepina. Ayan o. Pang white flies po talaga ito. Saan ka na?
Diyan. Oh, pangapat.
Dito? Nakakatatlo na.
Oh, pangapat na.
Ako pang tatlong karga. Tapos yan, kuwan, haluan natin ng pang fungicide. Karae pa pala naman ah. Okay na yan. Ito, dalawa, tatlo. <sighs> Ganda ng talong. Ganda ng pagkaulan. <laughs> Tigmak. Tapos ayan, uh, pinapaararo ko pa. Pinapaararo natin ng kalabaw yung gitna. Lalaki ng propelica. Hmm. <coughs> So, ayos na ayos lang po na ang pag-spray natin ganitong oras para yung white fly eh active. Active po yung white fly sa ganyang oras. Sa ganun ay lumilipad sila, no? At pag-spray, makuha sila, ma ano anong gamot.
Yung mga katong, sa isang karga na nga lang po si Bato. So yung mga katongs, uh, masasabi ko dito sa bagong gamot na labas ng ano, ng kumbaga ito kasi eh, bagong labas lang po ito, yung Sipina. Bagong labas ng, di ba malabo? Uh, bagong labas po ng isang kumpanya to, kung saan eh yung Basta po at saka yung Perfection ay isang kumpanya lang, pati yung Sipina na yan. So ang tingin ko naman po rito kasi maganda. Uh, maganda kasi talagang baksak po ang white fly. Isang karga na lang po si Bato. Ayan ano, bali kuhan ko po sa inyo kung ano kung ano kuan sa kung ano isasuggest ko sa inyo dito sa bagong gamot na labas ng Yung binomba natin na para sa white fly, itong Sipina. So yung Sipina fifty D C, yan. Pang talong po talaga to para sa white flies at saka sa uh, leaf hopper. So kaya lang ito, medyo lang po ito. Tapos uh, bago pa lang kasi ito eh. Kumbaga eh, ilang farmer pa lang po ang nakakasubok na ito. Uh, isa na ako ron. So medyo may kamahalan siya kasi nagre nagpresyo siya ng two thousand four hundred fifty, uh, five hundred milliliters. Na napakamahal. Pero sabi nga nila kung alin ang mahal, yun ang magaling. So ito, uh, galing po sa sa B A S F company. So kung saan eh, kasamahan po nito, may gawa din nun yung Basta. At saka yung isang gamot na ginagamit ko, yung Perfect Ion para sa mga porporo. So mainam naman po ano. Kung napapansin niyo po dito sa tubig na ito, may mga white fly. Ah, ewan ko lang kung makita niyo. Ayan o, mga puti-puting maliliit. Talagang patay. Patay po yung white fly. So para sa akin maganda siya. Kaya lang eh medyo may kamahalan. Ah, mahal talaga <laughs> pala. Wala kasing tubig eh. Ayan po. Ah, dami niyang namatay. Tapos yung paru-paro na papatay din niya. Ayan. Tapos ito yung may dalang kwan mga katong sa hindi nakakalam. Itong stem borer po na yan. Ah, fruit borer. Yan po yung may dalang ng uod. Kaya pagka ito po ay nangitlog sa dahon, ilan araw lang mapipisa po yung itlog niyan. Yung para pong ano to eh, yung inaalagaan kong B S F. Di po ba yung B S F, pinapaitlog namin, then mga ilan araw mapipisa, magiging uod. So ganito rin po yon. Pagka ito ng itlog, pag napisa yung itlog niya, magiging uod, ah, ilan araw lang, yun po ang pumapasok, tumutusok sa bunga ng talong. Tapos pumapasok sa mga usbong ng talong. Kaya dapat pagka may nakikita na po kayong ganito, kailangan nagbobomba na kayo. At uh, ang dami niyang napapatay na hayop mga katong sayo, pati mga hanip na itim.
Yan. Ayan po yung mga white flies. Hindi lang po makita kasi maliliit. Ah, maganda po, maganda. Maganda to para sa akin. Kasi nga, ang dami nating ginagamit na gamot para sa white fly. Eh, hindi na papatay, di ba? Para sa akin, sulit naman kasi kahit na ganun kamahal, yung fifty, yung five hundred milliliters na yon, uh, pang kalahati hektarya, dalawang gamit. Kumbaga yung isang hektarya na talungan mo, isang gamit lang ng five hundred milliliters. Como ito, eh nasa kalahati lang siguro to. Kasi thirty-eight tray lang to. Halos kulang forty tray.